Yung paglilinis dito sa Divisoria. Ah, siyempre maraming mga kapulisan nandun. Ayan o. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw sa inyo mga kaibigan, mga bayan. Ah? Oo. Sa bahay? Sa bahay?
Hindi mabalik, no?
Ha?
Hindi mabalik, no?
Sa akin, wala pang ano eh.
L C, hello.
Wala ka sa kanan yan. Flashing. Wala na yun hanggang doon sa dulo.
Like and share po mga kababayan. Ayan po, wala pang five A M, pero ito na. No, nag-umpisa na po sila mga kababayan. Wala pang five A M, nag-umpisa na po sila. Wala na pa, wala pang five A M, so nag-umpisa na sila mag-flashing. Like and share po ng ating live, mga kababayan. Balik na bilis kilos, action agad Mayor. Yes. Mabilis na talaga. Dahil ito na. Good morning ho. Good morning, Ma'am Elsie. Good morning. Walang problema ito. Dami.
Ayan na, flashing na mga kaibigan, mga bayan. Shout out. <laughs> Pa-flash tayo dyan.
Ayan na guys, binumba na guys. Ayan na guys, binubomba na. Binubomba na yung mga dumi-dumi, mga libag-libag. Ayan. Ayan o. Alinis. Lakas ng pressure.
Kalawak. Lupag ito mga
Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan, mga bayan, shout out. Ito yung Divisoria ngayon guys. Ito yung kaganapan ngayon. Maaga pa, pino, nag, nag-ano sila guys, nag-flashing na agad. Ayan. Flashing, flashing, flashing. Ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, ang dami mga nag-cover dito guys. Maaga tayo dito ngayon, maaga tayo dito ngayon, Divisoria. Ayan. Ito ang ganap sa Divisoria. Ayan, ay mga nagpa-flashing. Bale, gamit nila dito tatlong truck. Ito pa isa. Oh. Ito pa isa sa likod, ayan oh. Ayan.
Siyempre para malinis talaga. Ayan. Meron na dito sa dalawa, sa harapan. Meron pa sa sa likod guys. Ayan na. Meron pa isa sa likod. Ayan na, ayan na. May pampinising pa. Meron na doon sa harapan, meron pa sa likod. Idol, ayan idol. Oh, di ba? May pang-finishing pa. Meron sa dulo. Meron pa rin dito sa likod. Ito na yung pinaka ano nila, pang-finishing. Ayan. Meron pa doon sa likod. Ayan oh. Dami. Ayan.
Yeah.
Sige lang po.
Ay, good morning! Welcome back din! Namiss namin kayo, ah.
Ayan na.
Namin kayo. Kala namin wala na kayo sa Divisoria eh. Wala kami sa loob ng Ah, okay! Siyempre, inaantay namin si Yorme. Ay, pupunta po ba?
Ayan ang ganap dito mga kaibigan, mga bayan. Shout out sa lahat. Good morning, good morning. Like and share naman tayo mga kaibigan, mga bayan. Ito yung unang ano ni Mayor Isko. Ayan, unang bugso. First of July. Ayan na. Maaga pa lang. Lasing na sila. Maaga, maaga pa.
Ang pagbabalik, tatay!
Good morning, good morning. Like and share naman tayo mga kaibigan, mga bayan. Ito yung unang ano ni Mayor Isko. Ayan, unang bugso. First of July. Ayan na. Maaga pa lang. Lasing na sila. Maaga, maaga pa.
Ang pagbabalik, tatay!
Takbuhan sila sa sulok guys. Kasi hanggang doon sa dulo, ayun oh. Lasing sila doon. Ayun oh. Takbuhan sila sa sulok ba? Ayan oh.
Ay, morning, ma'am. Tatanong lang po kami, ma'am, kasi nagpapatay.
Ayan, may nagro-roving pa. Ah, napaalis na nila yung mga vendor. Maraming mga vendor, siyempre maaga pa. Kaya akala nila wala pa flashing. Ayan, nagalisan na sila. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Langis. Langis. Uh,
Saan pupunta? Naglilinis yan, oh. Hindi mo nakita?
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan. Ito ang ganap dito sa Divisoria guys. Maaga pa sila, maaga, maaga. Ayan. Lasing na talaga yan para malinis. Unang araw ng July mga kaibigan, mga bayan. Ayan, shout out sa lahat.
Ha? Ah, ba to? Kasi dadalhin ko rin ako sa Santa Cruz. Ano, puro ulo. Kaya siguro sinabi niya.
Sa akin, di gumagalaw eh. Lagapak. Sa kabila, yung mga, mga baso-basura, yan. Kinukuha na agad.
Ganda ng Maynila, no?
Ayan. Oo. Sabi ni Kuya, ang ganda na ng Manila.
Bagong Maynila na kami, mga kababayan.
Oo, di ba? Unang araw ng July, mga kaibigan, mga bayan. Ayan na.
Doon yung mga vendor sa kabila, mayroon pa rin doon sa eskinita.
Sa mga uh, yung mga uh, sa ibang bansa po namin mga
Pero itong along recto guys, Divisoria yan.
inyong lahat.
Wala na, wala na mga vendor dito sa mga ano dito. Kasi yan yung pinangako ng basura, ayan agad, nililinis na agad yung basura. Meron na yung mga maliliit na loader. Ayan o. Mas mabilis ngayon, mas mabilis. Walang action talaga agad. Ito na yung bagong Maynila. Flashing to guys, flashing. Divisoria, kaganapan Divisoria. Ayun, tumpok-tumpok na yung mga vlogger. <laughs> Tumpok-tumpokan na sila guys. Ayun o. Ay, standby. Ayan.
Sir, mensahe naman po natin sa mga makukulit na yan, ng mga residente na patuloy ang pag uh, ginagawa nila.
Po sana ang yung mga naghahanap buhay sana po dito sa lugar na ito. Ito na po ang lugar na matatagpuan sa nalilinis, sana ating malinis at maayos. Kami naman po ay nakahandang tumulong upang uh, malinis pa rin pagkatapos ninyo. Sana po para sa pagpwesto niyo po ulit, kayo naman po ay hindi madala na, hindi sumalang po ang iniwan yung babae. Ayan po, magiging mabango na at malinis. Kaya tuwing magbabalik kayo dito, ay iba na po ang maranasan.
At sir, ulit ulit sir, mensahe niyo na po kay Yorme Isko Moreno.
Ah, sa ating uh, eh, Boss Y, Boss Y, uh, Isko Moreno. Ah, maraming salamat po sa sa pagtitiwala at uh, pagbalik sa N P R R M. Patuloy namin suporta.
Sana ating po nakita ng mabuting programa para sa ating.
Thank you, sir, and good morning.
Maraming maraming salamat, Sir Angeles.
Ay, sorry, sir.
Ito na, linis, linis.
Ayan na guys, maliwanag na guys.
Linis ng mga mata, eh, no? <laughs> Ayan. Good morning, everyone. Good morning. Shout out po, mga kababayan.
Ito na yata si Yorme. Naabangan nila si Yorme guys. Ayan o.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.